So yun na uh, mga koys, uh, ito na nga yung uh, pag-documentary ng uh, team ni uh, uh, Kapuso mo Jessica Soho or uh, ni Mama Jessica. So siguro mapapanood pa natin ito mga next week pa, uh, pa siguro ito mapapanood sa uh, Kapuso mo Jessica Soho. So uh, yung kasama nila dito, yung uh, team K M J S is yung uh, taga Boracay uh, Divers. Sila yung siguro in-invite ng uh, uh, K M J S para sa kanilang uh, documentary.
Wait, wait muna daw po, wait.
Hindi yung kuwan ganyan no. Yung tornilyo ito na ang
Alis muna kayo dyan, nang!
Ikaw na magawa ka din. Naka, naka-live ka din. Hindi, ito live to eh. Oh, nakapasok ako. Sabihin ko, hindi ako maka, maka, hindi ako gaano makasalita, no? Sorry. Hindi ako gaano makasalita. Naki, nakiki, ano lang ako. Ano to tawag dito?
Good morning guys. Uh, ngayon po yung re, ano, uh, re, research po. Uh, bali, bali, pangalawang research na po ng team uh, na Boracay Master, um, First Boracay Master Dive Association.
Caticlan. Caticlan Boracay. Ah.
Okay, which is uh, nag-conduct po by request of K M J S. Uh, Watching.
Kaya nga ito pala.
Tato.
Bago.
Kasi um, dito po sa Pulo Banga, uh, yung kung saan po ay ang sinasabing dito daw po na lunod.
Bali, ito pala mga koys ay yung uh, mismong uh, area kung saan uh, nalunod uh, si uh, Jhorus uh, Flores. Yung mismong area na yan, yung parang uh, kuweba, dyan mismo. So makikita natin parang uh, malalim talaga. Malalim talaga yung uh, area na yan.
Ah, nag-dive na.
Pwede natin i- ano man ito. Ando na mapalat gamitin. Palagi, dalo.
Good morning po. Nasa